Magandang hapon po mga FarmVin. May dala naman po tayong pamuti. Hagdan po natin. Kanina pa po tayo din mga FarmVin. Kumuha lang tayo ng pambidyo. At itong hagdan po natin tsaka po cutter. Ating pinutol na po yung mga ibang sanga po. Gawa ng napakataas na po nitong ating mga rambutan. Kumbaga po ay yung dulo laang, hindi naman po yung puno. Sa susunod pong taon ay yan po ay mas marami po ang sisibol na sanga na talbos po.
Mas marami yan.
Yan po. Gawa ng medyo malago na po pati. Kumbaga po ay diretso pruning na rin. Ganyan po talaga ang ginagawa namin dito kapag ka masyadong mataas na po. Pero ito mga sanga namang ito ay hindi naman po ito maaksaya. Gagawin po natin panggatong naman. Napakagandang panggatong po niyan. Yung pong sanga ng rambutan. Ang dami na po natin na pruning. Yan. At nakakatuwa mga FarmVin. Yun nga po, araw-araw po tayong inuordera ng rambutan kahapon. Nung pahapon po hindi na po tayo nakapag-video. Sobrang lakas po ng ulan.
Bound to, ano, Calauag.
Tayo po ay ano, ay naorderan po kahapon ng twenty kilos po. Ang dala nun ay sa Calauag po. Yan po si Mami ang kasama natin.
Dala mo ang cutter. Hello po.
Yan. Tayo po kumuha ng cutter. Nasaan na? Yan, army.
Ito kami.
Ito po ay medyo tagilid. Yan pwesto natin. Yan po. Ang puputihan po natin yan mamaya. Yan. Mamaya ang dami po niyan.
Yung mga mala.
Bali, abot na po yan mamaya. Ating gagamitin na lang ng hagdan para mabilis. Yan, ang dami na po pala nakuha ni Mami. Oh.
Parang may namatay dito ng isang puno.
Saan? Wala. Ay, ito, natumba.
Yung, ano, yung supsupin, may isa dito eh.
Wala, eh, isa yun. Nandun. Ito po yung ano, talagang binabalik-balikan sa atin ng mga customer natin po. Ito po.
Naku, ito po napakadaming,
Napakasarap po ito. R R po.
napakadaming bagyo na ang dinana.
Yan. Meron na po mga FarmVin. Yan, oh.
Nagpata, nagpapagayong-gayo na.
Kumbaga po ay winawas-iwas po, kaliwat kanan ano.
Oo. Gagayon. Sunod na babagay, ibabalik.
Oo.
<laughs> Pero hindi po namamatay.
Yan po. Yan, tulong na tayo. Tayo po ay maghihimay na.
Meron naman sa
May pumapakyaw po sa atin ng twenty-five po ang kilo. Tayo parang nang mamumuti. Ay hindi na po si Mami pumayag. Bali, yun na nga po. Yung ating iniintay, mga na-order po. Hindi naman po nawawalan yung mga na-order. Araw-araw po, simula nung maghinugan.
Kasi dito sa Mapulat, ito lang ang merong R R.
Ito po yung ano natin, pinakang panlaban ba sa mga kalapit natin.
Eh talaga namang ano po ay isang kilo po wari ko'y kaya po ng isang tao.
Ubusin ko. Yung upuan.
Para po bang ano, hindi siya nakakabusog. Gusto mo pong ulit-ulitin. Halimbawa, mangangain po ng sampung piraso. Sunod-sunod po. Mamaya po mag-iisa-isa uli.
Tikman mo yung hilaw.
Ha?
Tikman mo yung hilaw.
Asan ba? Are po. Yan. Sabihin ka, FarmVin.
Kaya yan ay hindi ko iniiwanan.
Ah, pagkahilaw ata naman yung pinuputi mong iyan ay hindi po. Ito po ay napasama laang.
Hilaw nga, pero matamis.
Tikman po natin. Pero ito'y matamis po. Sa ibang barito po, hindi ito pwede yung gantong hilaw.
Asim.
Pero pag dito sa atin, ay ayos. Hmm. Ayos na ayos po. Bali wala.
Kaya hindi ko iniiwan.
Sarap. Hmm.
Kaya po hindi ko iniiwan sa sanga yung mga babiberde at yun po ay pag may napunta sa bahay ay inihahain ko.
Mm-mm. Marami po napasal sa atin. Ngayon. Lumbas, ano po.
Kaya pinamimigay ko po dun sa mga napapadaan sa bahay.
Hmm. Mga pampasalubong.
Kung tayo may possible na pwede na rin pambabing talaga.
Ayun.
Siguro.
Ano po kaya mga FarmVin? Pwede po kaya itong ano, yung rambutan jam eh.
Awa, hindi pa ako nakatry.
Pwede ito.
Nagpunta kami ng Los Baños, may ginagawa silang eksperimento.
Pwede. Testing po tayo mga FarmVin.
Hindi ko alam kung ano yung
Aasakalan lang po natin. Baka pwede po.
may liquid na pinagbababara. Hindi ko alam kung ano yun. Inaalis yung balok.
Ay, hindi na po natin matanggal ang balot.
Ewan kung paano yun.
Gawa ng dikit po ay.
Wala naman ako na,
Testing po tayo mga minsan mga FarmVin pagka tayo ay ano, walang gawang maigi.
wala na ako nakitang resulta nung ano.
Pero yung ano, yung buto, yan po ay nailaga, naiprito daw po yan.
Pero hindi ko pa rin subukan.
Susubukan din po natin. Pagkatagal po natin nagkarambutan, di pa rin natin naluluto ay.
Kaya ako'y takot ah.
Bakit?
Baka nakakamatay.
Nilalaga lang naman yun, ha?
Baka nakakailay.
Hindi, nilalaga lang.
Meron daw kasing butong may toxin.
Ano? Ay, luto naman ay.
Isuhan.
Yan po. Oh.
Mga ay siguro matay di okay.
Pero marami po hinog yung ating nakukuha.
Baliktad mo ate sa nga ito doon.
Saan?
Doon sa baba.
Bakit?
Doon. May nakahara.
Alin bang isang tanga?
Ari, ari, ari.
Maya-maya po tayo pupunta doon kahapon sa kabila. Ganito po tayo. Pagka may umorder sa umaga, doon tayo sa kabila. Sa hapon po ang puti.
Nakaisang sako na po kami.
Mahigit, nandun pa sa likod, ang dami.
Mahigit. Isang sako to one fourth po. Sarap.
May ano po ito, twenty-five kilos ang isang sako, ang bigat.
Mm.
Ari pa po ating,
Ilan nga ang kailangan? forty.
oo.
Pare, abot kamay ito. Pag may hagdan po. Ayan.
Kakunti maaabot mo dyan ah.
Ang dami nito.
Dapat dun muna, konti. Sige, okay.
Oh, nalagitik ah.
Ay, hindi pa man unat, daddy. Ay, oh. Yung iba, yung iba, sa kabila. Yan. Kunin mo lang hinog. Sayang ang green.
Kailangan pa.
Hmm.
Sayang po, abot kamay naman. Piliin lang po natin yung pula. Pwede.
R R ba yan?
Arar ito, kadugtong oh.
Ay, yung kabila.
Ganun din, parehas lang ito.
Hmm.
Sample lang po.
Tingnan mo na.
Ba't parang ano ha?
Parang iba eh. Ano? Pares?
Mm-mm.
Hindi.
Sarap.
<laughs> Akala ko hindi. <laughs> Niloloko mo ako eh.
Ah, ah. Salamat po sa blessing ba. Kapal po, kapal. Sige, order pa po kayo.
Salamat din po sa nagbigay ng pananim.
Mm-mm.
<laughs>
Kala inay po. Sige, order pa po kayo ng madami. Yan, dami pa pong bunga.
Dahil pahilaw.
Ang dami pa po.
Yun ang kapal pa na rin isang punong ari ay oh. Nakikipag-unahan yung niyog sa pagtayog.
Ito po yung halos kasabay ang niyog. Ano, ano pa nga itong rambutan po? Kaysa niyog. Ito po yung nasa sa ektarya na bakante dito. Yun, natanaman naman natin ng ano.
Ito dati sinturisan.
Sinturisan po ito ay.
Nung kami lumipat sa Bamban at nagkaroon nga ng hanap buhay doon sila inay. Di kami napalipat doon.
Oo.
Napabayaan ito. Pinagtalian ng pinagtalian ng hayop.
Nasira po ang tanim dito.
Namatay yung mga sentures.
Hmm.
At yung pala, pag napagkuskusan ng hayop ang balat, namamatay.
Balat. Tutunaw ano.
Mm.
Para po bang mainit ang mga ano, mga kalabaw.
Naiwan mo pa yun. Hindi.
Mainit po ang kalabaw. Hindi abot.
Ayun, daddy. Kakawitin ko.
Ano ba?
Oo.
Abot ah.
Abot ba yan? Oo, abot.
Mainit po ang ihi. Ihi tsaka yung dumi ata.
Ang dumi, ayos lang.
Yung ihi po ang mainit sa halaman.
Hindi na pa, na ano pati daddy, pag kinuskusan na tatalupan.
Ah.
Di kikiskis bagay yung balat sa, yung katawan, sa puno.
Ano?
Nababalatan.
Kaya nasama.
Kaya namamatay.
Mm-mm.
Ayun, pagbalik namin, wala na. Eh, ilang puno na lang natitira. Parang tatlong beses lang naharbisan yung sinturis ay.
Hindi na naharbisan.
Mm.
Meron pa naman dyan, kaya lang, di pangilan-ngilan lang.
Pailan-ilan lang. Pangkain na lang.
Meron dun, daming bunga ni.
Makakadyo ka dun.
Sama. Oo ah.
Maghahagdan din.
Hagdan.
Mm.
Ang dami ano.
Mm.
Kapal po. Oh. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Bali, dalawang sako po ang ating napitas ngayon. Naharvest po. Siguro po ito ay mahigit pang forty kilos ito. Yan dami po.
Mm.
Oh. At ihatid lang po natin ito sa baba, sa kubo. At tayo po ay magdadala ng pits din sa ating mga alagang baboy. Hapon na rin po. Ay hindi na po tayo papasyal doon sa kabila. Gawa ng hindi na po tayo makapagtanim. Ay hapon na po, maglilinis pa po tayo ng mga alaga dito. Pero si Mami daw ipapasyal doon. Gawa ng titingnan yung ating rambutan doon. Sisilipin lang po. Ari po ay dalawang kaon ko. Tapos maya maya dyan tayo sa may baboy po. Magpapakain naman. Babalikan ko po yung isa. Ayos po, dami na.
Bigat din ah.
Ha?
Mabigat din.
Bigat din. Ito po tayo mga FarmVin. Tayo po naglilinis na. Otoy, video mo yung ating alaga. Otoy. Baboy. Si Kuya po ang ating taga-video. Kuya Neil, Kuya Neil.
Hello po.
Yan. Kuya Neil. Nandun po si Mami sa kabila. Pinagdalawahan po namin. Otoy, video mo si Mami doon sa kabila.
Hello po.
Yan. Dalawang us po para mabilis. Ano po yung ating patubig sa ano, halaman ito. Ito po yun. Ginagamit pa rin natin dito sa baboy po. Para mabilis po, dalawa. Ito dito sa baboy natin, ito alaga. Malaki na po. Malalakas na po siyang kumain. May sabaw na po ito. Sinasabawan na po natin ng pakain. Para mas maganda po sa katawan yun.
Ayos na po, malinis na po ang ating mga alaga. Nakain na po. Malalakas na po yung kumain. Para po yung huling ano natin, iniwalay, oh, malaki na rin po. Habol na rin po din sa unang walay natin. No? Pero mas malaki po ito. Pero bale sa po, yan.
Lalagay dyan.
Mga fifty hanggang sixty po. Yan, estimated po yan.
Dosen araw.
Dalawang buwan po at kalahati. Ito po. Para po yung,
Mahigit isang sako po, isang araw.
oo. Ito po yung ating pangatlong pitak.
Nangain
Yan.
Ah, nangain ng pa.
Nakakatuwa naman po ay parang hinihipan po. Ayan, ang bibilis lumaki. Itong dalawang pitak po, halos namamares po ang ating mga baboy dito. Yan po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta po. Nakakatuwa naman po ay oh. Uwi naman po tayo. Yari na naman po maghapon mga kaparmbin. Bukas na po ulit tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi, God bless po. Bye bye po. Para po yung pangalawang sako natin, dala na natin.